Hello mga kasakol, panibagong araw, panibago po ulit challenge. Meron na naman kumasa dun sa ating challenge na pitong ulam, tatlong kanin. At ang atin pong challenger ay taga rito lamang sa Batangas, uh, taga Bukal, Batangas City. Ito po si Sir Christian. Ah, Sir Christian, bakit naisipan mong mag-challenge?
Gusto ko lang, sir.
Gusto mo lang subukan?
Oo.
Eh, sa palagay mo, kaya mong ubusin?
Kaya ho yan.
Kaya?
Oo.
Oh, sige. Good luck, sana manalo ka. Ah, may isa-shoutout ka?
Oo. Shout out ho sa Ninang Merle, saka sa Nanay Ninay, nasa Spain, saka ho kay Mayla.
Ayan, shoutout daw po sa mga taga-Spain.
Nasa Kuwait.
Sir Christian, ito yung ating challenge. Uh, pag naubos mo siya sa looban ng one minute and forty-three seconds, nine thousand pesos. Pag hindi mo naman na-beat yung one and forty-three at na-beat mo naman yung three minutes, four thousand pesos. Pag hindi mo na-beat yung dalawa at na-beat mo naman yung four minutes and thirty-seven seconds, three thousand. Pag hindi mo na-beat yung tatlo at na-beat mo yung six minutes, uh, one thousand five hundred. At pag hindi mo siya naubos sa looban ng anim na minuto, automatic consolation prize, five hundred pesos. Okay? Sir Christian, for nine thousand pesos. Ready? In three, two, one, attack!
What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara manood tayo, iba ang saya nga ng Jigs T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka urungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, Jigs T V. What's up mga kasakol, nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol, Jigs T V. Ito ko lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara manood tayo, iba ang saya nga ng Jigs T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, Jigs T V.
Lunok.
Pare mare tara pwede ka sumali sa challenge ni Kasakol.
Last four minutes and thirty-three seconds.
Tara baka sakali sa pitong ulam at tatlong kanin. Kumasa, kumalakas kang kumain. Kahit sino pwede sumubok at lumayo. Malapit o malayo, ilabas inyong pambato. Jigs T V E ay bukas na ang pinto para magbigay panalo.
Sa mga kasakol, Jigs T V na. Tara, manood tayo. Iba ang sayang ating Jigs T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig masakol. Oh, Jigs T V.
Go.
Jigs T V, kasakol.
Dali, abot ka sa three minutes.
Jigs T V, kasakol.
Last three minutes and fifty-three seconds. Go.
Jigs T V, kasakol. Jigs T V, kasakol. What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara, manood tayo.
Go.
Iba ang sayang ating Jigs T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig masakol. What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara, manood tayo.
Ayan, ayan.
Iba ang sayang ating Jigs T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig masakol. What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara, manood tayo. Iba ang sayang ating Jigs T V.
Tulak ng tubig, tulak ng tubig.
Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan.
Tubig.
Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig masakol.
Nag-consume ka ng three minutes and six seconds. So yung mga kasakol, uh, dun sa kanyang, uh, sa six minutes, natiran siya ng two and fifty-four.
Jigs T V.
So nangangahulugan na ang kanyang nagamit ay three minutes and six seconds. Sayang dun sa six seconds, medyo parang bumalik sir eh. Kita ko.
Oo. Naglock na na.
<laughs> Medyo nag-alangan, no? Sayang, sana naka three, naka four thousand ka, pero hindi naman masama yung napanalo mo dahil na-break mo naman yung four minutes and thirty-seven seconds. So meron kang three thousand pesos, sir. Ah, sir.
Salamat, sir.
May pang ano na, may pang shopping na, sir.
Oo.
Ah, ano, madali o mahirap?
Mahirap, sir, pag may oras.
<laughs> Mahirap pag may oras. Pero pag wala, kayang-kaya, no?
Oo. Kahit ho dalawa.
Oh. Kahit dalawang, dalawang, ano, dalawang gayong set.
Mm. Mm.
Uh, okay, thank you. Salamat sa pagsali.
Sige, sir. Salamat din ha.